May party-party na naman nga dito sa ating mansion kasi nga nag-hit na tayo ng one million followers! Bago nga lumabas ang ating pack members, naghanda na nga kami ni Mother ng mga balloons na ilalagay dito sa atin. Syempre, isa-isa na nga rin yung inilagay ni Mother. Sinabi niya lang dito sa kubo at meron din nga tayong one M na sign kasi nga nag-hit na tayo ng one million followers.
Grabe.
Grabe, hindi nga natin na-expect na ganun kabilis ay magwa one million tayo kasi nga lately lang tayo nag-start dito sa Facebook.
Maya
Maya pa lumabas na nga rin ang ating pack members at grabe ganito nga kagulo kasi sabay-sabay na naman silang pinalabas. Hindi nga talaga kami ready, hindi namin expect na ngayon na tayo mag-hit ng one million kaya naman wala tayong masyadong paganap or pa-food para sa kanila today.
Hindi
Kaya nga bilang celebration, ito na lang ginawa natin. Nag-decorate na lang tayo sa kanilang office area at pinagsabay-sabay nga natin silang lumabas. Para nga somehow feel nila na may something special today kasi nga sabay-sabay sila dito sa labas ngayon.
Para
Marami nga ding balloons here and there kaya ayan naman nilalaro nila. At tingnan nyo nga itong si Mishka, napaputok niya pa nga yung isang balloon ang hindi niya sinasadya.
O, diba?
Ba, kahit siya mismo nagulat dun sa balloon na pinaputok niya tapos nilaro-laro na nga lang niya yung tira pang parts na hindi pumutok.
Pero
Pero dahil nga sa kukulitan ng mga to, minsan yung pinagputukan ng balon talagang kinakain nila kaya naman nililimot natin yan para nga hindi nila malunok. And alam nyo naman, bukod nga sa putukan ng balloons talagang meron ding mga babahang nangyayari palagi.
and
At normal na nga to basta magkakasama tong ating pack members, talagang palagi na lang may babahan. Hindi rin nga kasi talaga nauubos yung mga hinghit dito sa ating mansion kaya naman puro ligawan ang ganap. Ito naman si Thunder, umakyat na nga dito sa kanyang mommy kasi hinihingi na nga po yung malunggay na hawak.
Ito
And ito nga malunggay na to, naisip namin na ibigay sa kanila as treat for today bilang nag one million na nga tayo. Kasi sabi ko nga sa inyo, hindi tayo handa today kaya naman malunggay lang ang naihanda nating food para sa kanila imbes nga ng mga chicken. Sabi nga namin babawi na lang kami sa sunod na araw pero sa ngayon ito nga munang malunggay ang kakainin nila. Pero wag ka, bet na bet rin nila kahit malunggay nga lang to. Actually, tuwang-tuwa pa nga sila, nagiging mga tipaklong na kung magtalunan. Kung mapapansin nga ninyo, marami rin nga itong pinanguha nating malunggay kasi lahat naman sila kakain. Biruin nyo twenty naman sila, magsasalo-salo dito sa malunggay na to. At wag ka, marami din namang healthy benefits ang malunggay para sa ating mga fur babies. Kaya gina-gina rin talaga tayo mamigay nito today. Eh majority rin naman sa ating pack members na lang kumakain ito. At habang nagkakainan nga sila, itong si Snowy pala nagbubukas na ng gate. Gusto na kasi pala talaga niya pumasok sa loob kasi natatakot siya sa mga putukan ng lobo. Kung maalala nyo kanina, nakita nyo naman si Mishka nagpaputok ng lobo at hindi nga lang yun, after ni Mishka magpaputok, marami pang nagsiputukan na lobo. At dahil nga doon nagsitaguan si Snowy, si Malia at si Cyber doon sa ilalim ng lamesa. Si Snowy nga ina-expect na namin na matatakot pero si Cyber at si Malia hindi talaga namin na-expect na matatakot sila sa putok ng lobo. Kasi nga hindi naman ito yung first time na nakarinig sila ng putok ng lobo or nakakita sila at nakapaglaro ng mga lobo kaya nagtataka kami kung bakit bigla na lang natakot sila ngayon. Wala tuloy laman dito sa ibabaw, usually itong mga adults natin yung maakyat dito kaya naman si Mama nanguha nga siya na ibang pack members at iniakyat niya dyan. Kaso nga plano niya yung mga adults nga muna yung pipicturean since sila nga yung mga pioneer ng ating pack. Pero talagang nahirapan si Mama na kuhanin or palabasin sila mula doon sa ilalim kaya naman kung sino lang yung umakyat, sila na lang nga yung makakasali sa picture. At tingnan nyo nga si Chanel, talagang sumasali siya, yun nga lang ayaw niya mag-akyat-akyat dito kaya hindi na siya iniakyat talaga. In fairness, okay din talaga yung pwesto ng pack members natin.
In
Yun nga lang, hindi natin sila makuha ng lahat. Alam niyo ba, maganda nga siguro kung mapicturean natin silang lahat, all twenty of them sama-sama dito sa harap na to.
at
Kaya nga lang, hindi talaga carry. Anyway, sino nyo nga si Maria talagang ngumiti pa nung magpapapicture. Ewan ko kung ngumiti ba yun o talagang inantok.
lang.
Maya-maya pa umakyat nga si Rex gusto sumali sa picture, and after naman ni Rex, si Chanel naman ulit yung umakyat. O diba, gusto talaga nila kasama sila sa photo. Kaya naman tuwing may umaakyat, syempre nagpipicture nga din sila ni Mother.
To.
Yun nga lang, iba talagang walang pake sa picturan. Actually, halos lahat naman talaga sila walang pake sa picture eh. Nagsistay nga lang sila dito sa ibabaw kasi nga medyo mainit na talaga or pagod na rin talaga sila. Kaya naman kinukuha na lang nga natin yung opportunity para nga makapag-picture tayo with them. Kaya nga ito, nung mapalabas na nga nila si Snowy, iniakyat nga agad nila dito para nga makasali naman sa picture kasi nga isa si Snowy sa mga unang dogs natin. Kasi alam nyo ba, si Snowy ang pang-apat sa ating huskies. Nauna nga si Cyber, sumunod si Malia, sumunod si Red, at sunod si Snowy. Anyways, habang nagpipicturean pa nga sila, gusto namin talaga magpasalamat sa inyong lahat kasi hindi nga tayo nakakarating sa kung nasan man tayo ngayon kung hindi dahil sa inyo. Marami pong salamat sa walang sawang pagsuporta sa amin sa araw-araw na panonood ng mga videos namin at syempre sa pagmamahal sa ating pack. Bagamat hindi nga po kami perfect na fur parents or perfect na breeders, pero andyan pa rin po kayo, patuloy na sinusuportahan kami.
At
At hanggang ngayon hindi rin nga po kami makapaniwala na talaga nag-hit na agad tayo ng one million dito sa ating Facebook. At actually malapit na rin po tayo mag-hit ng one million sa ating YouTube channel. Kaya para sa mga hindi pa po nakasubscribe, mag-subscribe na rin po kayo sa ating YouTube channel. And para sa mga hindi nakakaalam, sa YouTube po kami nag-start na ipakita ang kwento at ang lifestyle natin with our pack members. Hello po sa mga O G na nanonood sa amin from YouTube pa.
Hello. Pa.
Kung bored naman kayo at wala na kayong mapanood, pwede po kayong mag-vlog marathon sa aming YouTube channel. Mapapanood nyo doon ang ating pack members nung maliliit pa sila. Kahit nga si Hercules, makikita nyo pa doon talagang ibang-iba yung itsura niya nung baby pa siya. Napakarami na nga po talaga natin na pagdaanan ng sama-sama. Talagang masasabi nga po namin na talagang nag-grow na tayo parehas na magkakasama. At grabe po ang i-grow namin, talaga umabot na kami ng twenty sa pag-grow.
At
Inuulit ko po, maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta at pagmamahal sa amin at sa pack members. At wala nga po kami dito ngayon kung nasan man kami ngayon kung hindi dahil sa inyong lahat.
At
Kaya maraming maraming salamat po.
Tubig, tubig, tubig! Tubig! Tubig, tubig!